Guys, welcome to Amore Vlogs. So guys, nag-aayos tayo ngayon ng ating mga delata, guys. So ito na nga, ina-organize ko na sila. Grabe, di ba? So ayusin natin. Ayusin natin lahat. So pagsamasamahin natin yung mga luncheon meat. So, so, so yan guys. So ngayon lang natin siya maayos ng bonggacious, guys. Grabe. So, so lilinis ko muna guys yung lagayan ko syempre, di ba? Kasi ang tagal na namin, tagal namin nawala dito, hindi na ayos. So pinunasan lang natin. Diba? So yan. So ito yung mga corned beef. Sama-samahin natin yung mga corned beef. So hindi ko pa rin alam guys kung anong ulam namin ngayon. Kung ano yung uulamin namin. Meron pa palang natira nung ginataang saba. Ah, saba. Ayun. Tapos ito nga. So pagsama-samahin lang natin yung mga ah, katulad nito, yung mga tuna. Diba, ayan, ganyan. O ganyan. Century tuna. Buti na lang guys, napakadami nating nabili sa ano guys, no, sa Dali. Nakapag-ipon tayo ng mga canned goods natin dahil kasi tamang-tama to guys sa ngayong tag-ulan. Diba? Ngayong tagbagyo guys, no, meron tayong stock. Ayan. So hindi pa nga ako nakakapunta ng market guys. Grabe. Hindi pa ako nakakapunta ng market. Ayusin lang muna natin itong mga tuna. Ayan. Mega sardine. Ang ganda, sarap nitong mega tuna guys. Sarap. Sarap niyan. So yung mga dilata natin, sa Dali natin lahat pinagbibili yan ah. Da ay, Dali, tsaka ano pala. Hindi pala lahat sa Dali guys. Sa ano pala yung iba. Sa tawag dito. Sa Puregold guys. Sa Puregold yung iba. Oo. Puregold and Dali. So ganyan. So lagay natin iba muna yung meatloaf. Papili na lang tayo dyan guys. Diba? Ang dami rin pala nating naipon guys ng mga dilata. Ang dami din pala nito. Ayun. Yung saba, fresca.
Madami-dami din pala guys ang mga naipon natin. Sobrang dami din pala natin na pamili talaga, no? May sardines. Yan. Tapos ito nga. Tapos itong meatloaf. Sasamahin natin dito yung mga meatloaf. Dito yung mga meatloaf. Di ba na iba-ibang klase meatloaf. Ito masarap din to, no? Pwede nang pagtiyagaan, guys. Yung winner. Yung winner, pwede na rin pagtiyagaan. Pwede nating, ano yan, gawing torta. Itorta natin yung winner, guys. Total, winner na winner siya, kaya itorta natin. Yun, tapos itong corned beef, di ba? Kaibang corned beef. Tapos itong Vienna, guys, yung Virginia product to. Guys, ayan, subok na subok ko na yan. Napakasarap niyan, Virginia. Virginia meatloaf. Ayan, Vienna. Ito natin yung Virginia. O, tapos yung Fresca. O, yan. Diba? Naka-organize talaga sila, guys. So, yun na nga. Unting-unting umaayos na ang ating buhay, guys. Paunti-unti na siyang umaayos. So, yan. Kitang-kita nyo. Maayos na siya, guys. Diba? Ang bonggacious. Tapos, lagay naman natin dito yung mga... Ito yung ano, guys. Ito yung mga curry, guys, no, na galing Japan. Ito yung ano, instant na to eh. Instant curry. Hindi mo na siya kailangang lutuin, guys. Sa mainit na tubig lang. Ayan sabi ng aking Mudrax. Yan, sa mainit na tubig lang. Ayan, oh, guys. Sa tabi natin dyan, nakakamiss din lumapang yan. Yun. Tapos, ano pa ba? Ayan, yung mga biskwit naman natin, guys. Yung mga biskwit kasi. Walang mapaglagyan. As in, loaded talaga. As in, grabe, ang dami. Oh. Kulang na ako ng lalagyan, guys. Hindi ko na alam kung saan ko sila ilalagay. So, yan, ganyan. Ayusin natin. Ang dami. As in, talagang siniksik ko lang talaga sila, guys, eh. So, yan, ganyan. I-organize natin ang lahat. O, diba? So, yan. Kailangan ko nung ano, yung lagayan ng mga ganito nga. Yung mga biskwit-biskwit, yung mga lagayan. Mali ang hangong ano ko dito. Ayusin ko to, guys. So, so kailangan natin pagkasyahin ng bongga, guys. Dami. Kaya natin pag ano eh. Yung mga ibang biskwit. So, ito yung mga pita. Na pita ng mga biskwit. Tapos ito nga yung mga ano. Ayusin lang natin.
Pag nagtag-ulan guys, pwede tayong magsopas. Guys, may pang sopas tayo. So, kailangan natin talagang bumili guys ng ano. So, ayan na nga, no, ibang biskwit. Tapos, itong bread pan. So, ayan na guys. Unti-unti na natin naaayos ang ating buhay. Unti-unti na siya naaayos guys. Salamat naman. Tapos, ito namang miso. Hindi ko alam kung pwede pa to eh. Naku, twenty twenty-three, November. So, ito pwede to sa tokwa, guys. Gusto nyo magtokwa, tapos merong miso. Alagay nyo lang doon. So, yan. Tapos na, itong mga chichirya dito na lang siguro. Yan yung mga mangwan. Ito yung sumagip ng buhay natin, si Mang Juan. Si Mang Juan ang sumagip ng ating buhay. Yan. Tapos ito, kailangan kong lagyan ng tape yan para hindi siya mapasok ng daga. Guys, kailangan natin ng tape. Kailangan natin ng tape. Tapos itong juice. Grabe, gutom na ako guys. Sasangag ko pa yung kanin. Magsasangag pa tayo ng kanin. Tapos ito yung mga chocolate drinks. Chocolate drinks. Ito yung mga chocolate drinks. Tapos itong kape. Yan. Magsasangag pa ako. Ay, hindi na pala ako magsasangag. Mainit na pala. Ayan na. Hmm. Mainit na pala yung kanin. Hindi na pala tayo magsasangag, guys. So, magluluto na lang tayo talaga ng ulam natin. No? So, yung ulam na lang talaga ang number one na problematic natin. <laughs> Problematic eh. So, sana ano, no. Yeah. So, yun na nga yan ang mga stocks natin. Ay, sana makakita ako sa ano mamaya. Pupunta ako ng D B Mart mamaya, guys. Tapos tong miso, sana pwede pa, no? Ang sarap nung miso na kasi na yun, yung miso. Itong misong to, napakasarap. Kaya hindi pa kasya ate. Yun, kasya. Yung miso na yun, napakasarap nun, guys. Meron kang tokwa. Tapos miso. So, bumubukas ata. Yun, kailangan natin patungan ng pabigat. Yan. So, yun na nga, guys. Unti-unti na naayos ang ating mga gamit, guys. So, balak ko rin mag-ano, guys, mag, uh, fish fillet. Fish fillet, guys. Ah, fish, tama ba? Ah, pork, ano yun, di ba? Tawag dito. Yung kinain namin sa Chowking, nakalimutan ko yung tawag dun. Basta yung magluluto ako nun. Oo. So, yun na, marami kong naiisip na iluto pag namili ako, guys. So, yun na nga ang aking vlog. Babu!